Narinig mo na ba ang tungkol sa Philadelphia Experiment? Ang di umano'y secret military test ng US Navy na nauwi sa time travel at teleportation. Ayon sa mga kwento, noong 1943, sinubukan daw ng US Navy na gawing invisible ang barkong USS Eldridge gamit ang isang top secret device. Pero ayon sa mga saksi, hindi lang ito nawala sa radar, kundi literal na naglaho sa harap nila. May ilan pang nagsasabing lumitaw daw ang barko sa ibang syudad, ilang daang kilometro ang layo, bago biglang bumalik. Ang mas creepy? Nang matagpuan ulit ang barko, may mga tripulante raw na nakadikit sa bakal ng barko mismo, parang tinunaw sa metal. At yung iba nabaliw o nawala ng walang bakas. Hanggang ngayon, walang opisyal na kumpirmasyon. Classified pa rin ang karamihan ng dokumento. Pero may mga naniniwala na ito raw ang unang eksperimento ng gobyerno sa time travel at teleportation. Totoo kaya ang Philadelphia Experiment? O isa lang itong urban legend na tinago sa ilalim ng top secret? Ikaw, maniniwala ka ba o mas pipiliin mong wag mo nang alamin?